Pa, may susunod pa.
Ito, siguro hindi masyado to.
Pahinga.
Hindi ko pa to alam eh.
Pahinga muna tayo rito.
Oo.
Uy, ganda t-shirt ah. Ang ganda.
Siyempre. Ayun, oh.
Yun no. Pagkakain namin ng tanghalian ni Ricky. Ayan. Punta kami sa ano, may pupuntahan kaming hot spring.
Paliguan.
Oo, doon kami galing oh. At ito yung view na dadaanan natin.
Ah, libre, libre.
Papunta tayo dun sa hot spring na sinasabi ni Ricky.
Kanal yun.
O ano yung ano yan? Ah, patubig.
Patubig.
Papunta sa palayan yan. Yan man dito oh. Oh. Grabe. Oh, yung view. Oh, kalain ganito yung pupuntahan ko. Oh, kalain to. Ba't may construction?
May dike.
Ah, may dike eh. Yun, dito tayo papunta. Ito yung ligo. Ay, ligo. <laughs> Ilog. Ligo tuloy. Yun, sinasabing hot spring. Mga locals lang ang nakakalam niyan. Yun, dito galing yung mga batang nasa lubong namin. Mainit yan. Yun oh, kumukulo oh.
Oh, kumukulo nga.
Kaya naman ng katawan.
Oo. Oo, di ba?
Oo.
Uy! Grabe to.
Ano? Init? Pwede na nakapa dyan.
Oo.
Ah, malamig?
Malamig to, boss.
Eh, ano yung kumukulo?
Yung bukal.
Ah, hindi siya mainit ngayon. So, hindi hot spring, cold spring ngayon to. Pwede na magbabad, no?
Oo.
Oh, lamig.
Sarap magbabad dito eh.
Lamig nga. Bukal na bukal, no? Pero minsan mainit to.
Hindi, malamig talaga to.
Ah, akala ko mainit. Hindi, malamig talaga. Ayun, oh. Bukal. Tanggal pagod mo rito.
Tanggal talaga.
Oh. Ayan, oh. Simula dito, makikita mo rin yung mayon, oh. Unti-unti na nagpapakita eh.
Nagpakita rin sa wakas.
Oo, ayun na, kanina wala. Wala kang makita eh. Kahit saan lumugar dito sa pinuntahan namin ni Ricky, masisilip mo ang mayon. Ayan, oh. Sabi nga ni Ricky kanina, hot spring daw. Wala, cold. Talagang very cold. Sarap magbabad dyan eh. Ayun na, nagpakita na oh. Ay kung kailan napakalayo na natin. Ito natin yung ano, yung cold spring.
Ganda ng pool na to.
Susarong bilang Galbinas man talaga dito.
Ganda, ganda, maganda. Ay, mubula oh.
Mo ba?
Kulang may lubog eh.
Hindi yata pwede lubog yan.
Pwede, kaya lang hindi ko pa sinubukan ilubog.
Huwag na.
Baka sugalan ko pa, masira eh. Pero lakas oh. Bukal na bukal.
Yan lang Mayon.
Oh, ayan na. Ayan na. Pupunta na kami sa Mayon 360. Bukas yun. <laughs> Ngayon, Sabado ng alas 3, mapadya kami mula kay Ricky para magawa na natin yung vlog natin para bukas. Ayan, ang ikutan natin. Napakaganda ng view. Yeah. Ayan. Alright. Ngayon na naman siya, oh. Grabe ang inahon namin.
Taas! Grabe yan.
Pag ganun-ganon yung daan. Pahinga muna tayo rito.
Ay, kita yung dagat nga, oh. Ayun na yung dagat, oh.
Oh, ayun na nga, yun yung pinanggalingan natin.
Oo.
Ayan, lalim. Huh. Pag ganun-ganon yan. Palalim ng palalim. Ito pa, may susunod pa. Oh.
Ito, siguro hindi masyado to.
Pahinga.
Hindi ko pa to alam eh.
Pahinga muna tayo rito.
Oo.
Uy, ganda t-shirt ah. Ang ganda.
Siyempre.
Oh.
<laughs>
Oh. Ito muna tayo, pahinga konti. Woo. <laughs> SM Legazpi. Pumunta tayo race kit. Kilala ko yan ah.
Fire! Sir! Magandang hapon po.
<laughs>
Welcome po sa Legazpi Bicol.
Saan? <laughs> Puro SM na sa Maynila na pupuntahan natin eh.
Tapos dito pa rin tayo nagkita, no, sa SM.
<laughs> Sa SM pa rin tayo nakita.
Dito tayo. Ala. Dito tayo talaga.
<laughs> Good morning.
Ay, si Sir Noel.
Good afternoon po.
Ay, si Apple.
Good afternoon.
Si Ana.
O, kuha tayo ng race kit eh, no? Saan ba yun? Third floor.
Third floor po.
Saan tayo dadaan kaya?
Dito.
Buti pa yan, naipasok talaga oh.
Nakuha ko na yung sa akin kanina, eh. Siya ko lang
Ah, nakuha mo na ba? Oh. Sige.
Tapos,
Sige lang, sige, sunod ako sa inyo. Thank you. Whew.
kailan kayo dumating?
Nung Huwebes pa ako.
Anong Webes?
Nandiyan kami sa Tabaco nung kaibigan ko.
So, nag-side trip kayo.
Nag-side trip kami. Ito kami Mayon, Skyline.
Okay guys ha, panoorin itong magiging vlog ni Sir Noel.
<laughs>
Maganda dito sa ano, sa Mayon.
Panay ang ensayo, ha?
Tama lang.
Tama lang. <laughs> Tongyang ka, nanunukso ka, ha?
Diyan ako galing kanina.
Oo, nanunukso kang tongyang ka, ha?
Pagka-register, diyan ang kain.
So, ayun, dito tayo para sa race kit. Woohoo! Hello po, race kit. Dito po kukunin.
ID niyo po, sir.
ID. ID. Ay, di ko dala. Naku, nasa bag ko. Nasa bike. Di ba pwedeng number na lang? 471.
471.
Opo. Ayun, 475 yung sa akin.
Pasay na lang po. 475. Ito pa may check.
Yun.
Yes, sir.
Thank you. Okay na po. Thank you.
Lagyan po natin ito.
Yan. Yung po bang ay. Sige po. Thank you. Sir. Shout out.
Shout out, sir. Shout out ang mahal ko.
Mahal mo.
Oo.
Dragon.
Oh, saan ba tayo kita?
Dito sir, sa ano, nung unang 360 natin.
Wala, yung pangalawa, wala kami. <laughs> Sige, sir. Excited. Punta natin si Ricky para makuha niya yung kanya. Third floor. Okay. Ready na tayo bukas. Tawagan na natin Team Apple. Akala ko inumin. Alcohol pala. Thank you, JCI. Napabala man itong bag na to. Food stubs. Sticker. Drinks and food stub. At ID siguro. Oh, yun. Para dito. Okay. Scotch.
Tingnan natin yung mga VIP rito.
Ha? Naipit? Wala ko, binablog tayo sa likod.
Sir,
Uy, sir.
happy anniversary!
Black, sir. Yes, sir.
Oh, update ko ngayon. Batiin niyo naman si Uy, si Batman ng happy 50K subscriber.
Happy Happy Thank you, Master.
Congratulations, master partner.
At salamat sa inyong lahat na patuloy na sumusuporta.
Sumusuporta, ha?
Thank you, ah.
Hindi ka na, labas na tayo. Huli ka ngayon. Wala kang kawala ngayon sa akin.
Yeah.
Huli kita sa buntot ngayon.
I-video ko muna yung sarili ko.
Sige, video mo na. Wala mo, ha?
Parang aktuan.
Nandito kami sa SM. SM Legazpi. Kukuha kami ng race kit.
Okay, so ngayon nga pala, nandito kami sa comfort room at nag-change costume tayo para sa briefing ng Mayon 360.
Doon sa food hall. Ayan, nagbihis ng costume si Batman. Batman talaga ang paborito niya.
So let's go mga master.
Ayan na. Ano? Labas na tayo?
Oh.
Oh, tara. Labas tayo. Ingat ka dyan, ha? Baka mabangga mo si Superman dyan.
Bakit nga ba si mas ano, sino ang pinaka ano na superhero?
Ano? Pinaka ano?
Pinakamabait na superhero?
Sino?
Si Superman o si Batman?
Naku, paborito ko pareho yan eh. Hindi ako pwedeng pumili dyan.
Ha?
Paglalabanin ko na lang silang dalawa kaysa pumili ako.
Hindi.
Sino pinakamabait? Yun ang tanong mo.
Yes, sir.
Ano, sino? Hindi ko alam eh.
Si
Sino?
Superman, kuripot.
Kuripot? Tapos, si Batman ano?
Si Batman, lagi siyang bahala.
Laging siya ang bahala.
Oo. Bahala na si Batman, di ba?
Parang ay, oo nga no. Bahala na si Batman. <laughs> Ayun, ayun, nagkakagulo, nagkakagulo.
Bahala si Batman.
Andito kami!
So, ayun, mga master, briefing ng
Andito kami! Ano? Sir Lawrence ng JCI.
kita nyo, maraming tao.
Pwede ba picture po? Pwede, pwede po.
Tagal ko na po kayo, idol.
Ay, salamat.
Super tagal na po.
Salamat.
Batman, pwede ba picture? Hindi po.
Ayan na, si Batman. Yun na, ay sir. Good afternoon po.
From Bulacan, ayan.
Yun.
Kapit-bahay ko lang ito ni Batman.
Talaga.
So, po, 1, 2, 3.
Yan.
Thank you,
Thank you, thank you.
Manuel, pwede kayo papirma dito sa ano? Dito ka rin naman.
Pirma, sir, pirma. Oo, pwede. May dala kayong pentel pen, di ba?
Ballpen. Pumirma dito si ano eh.
Ayan natin yung pinagkakaguluhan. Uy, magkakapatid pala to, tsaka si Papa Louie. Kyra at si Alu Lopez. Tara. Ano sa? Una daw?
Yan, ini-invite namin kayo. Game na. Tayo sa... Ini-invite namin kayo mag-join sa Mayon 360 2024. Bukas na, June 30, 2024.
Anong oras, Master?
5 a.m. 5 a.m. ka ba?
Ikaw, 5. Alas 6 siya, 5 a.m. ka?
Basta pumunta kayo
Sige, ako alas 4. Alas 3 pa lang, nandun na ako.
Ayun, okay na.
Bukas na Kita-kits tayo, Mayon 360.
3 a.m., nandun na kami. Kita kits!
Okay, thank you.
Thank you, sir. Thank you.
Mga media duties pero mga hindi naman marurunong.
Master, ngayon ko lang nakita uli yan sa 360.
Special event lang.
Supportahan po natin ang mga senior.
Uy, tama-tama si Sir Noel dyan, senior biker.
Oo, sakto yan.
And syempre, bago lahat, no, so i-congratulate na natin ang JCI Philippines. No? Nakita mo nga, no, from 440, 550 now, 660, tama, Paps? Ayan, so let's congratulate JCI. Diba?
Ayan, good evening po sa inyo lahat. Thank you very much, JCI Legazpi.
Okay, Sir Ian. Hello, magandang hapon po sa inyong lahat. It's nice to be back. Third join nila. Last year kasi wala ako, pero first ever na Mayon 360 nandito kami. Ngayon, mabalik kami. At sana bukas mag-enjoy tayo. At kayo muna.
Hindi, huwag lang natin pansinin masyado yung ahon, Master, di ba?
Oo.
Pagka may ahon, merong... Ahon! Yun. Hindi, nakalimutan niyo yung lusong, ha? Oh, Master.
Ayan, sa mga kababayan ko sa Bicol. Ayan, salamat sa mainit na pagtanggap sa amin and sa JCI Legazpi, congratulations.
Charles.
Hindi nagsasalita talaga si Batman eh, no?
Wala pa talaga.
Master, so sana walang bukas tapos enjoy lang natin yung ride.
Kung walang bukas.
Hindi nagsasalita si Batman.
Hindi yung nagsasalita yan eh.
Ayun, magandang hapon mga kapotpot. At huwag niyo kalilimutan ang pag-comment, mag-like at mag-subscribe ay hindi mag-skip ng ad, mas lalong. Ayun, maraming salamat po at kita-kita tayo bukas.
Maraming salamat.
At huwag niyo kalilimutan.
Ano yun, huwag kakalimutan. Nakalimutan mo na.
Kakalimutan ko na.
Okay, maraming salamat ulit. Congratulations, JCI Legazpi. Successful event na naman. At dahil wala kami dalang kapamimigay na lang ng pera si Batman. Wala daw pera.
Oh, pahinga na muna sa lahat ng gawain. Andito tayo sa El Centro.
Solo. Ito si Master Ronquillo. Tsaka,
Oh. Ayan, nagbablog sila.
ito nga.
Yung mga kasama natin bukas. Ayun. At good night, mga master. Kita-kita bukas. Tulog ako. Na, master. Tulog na. Malakit na tayo. Good night.